Sayang yung mga saging na nagtumbahan.
Bagani tel mga ito da natumba sa sabana. So ito one fourth kano mo.
Oh. one forty na hektarya.
One fourth kuma.
Eh,
Iyo. Daro tagmulat eh kasi kadumay.
adda nga tamot ano pagtitipon maamin eh kaso hiwa-hiwalay naman yun.
Ay wala na.
<laughs> Adda kumayuda na.
Punta. Kasano ka di kaduna ko na? Data thirty ka piraso fifty. Hmm, bagada mo one fourth ang kan.
Putulom ko ma.
Ha?
Putulom. Ha, andiyan diyan pagputulom diyan eh.
Makaputol pa ta. Adal ka tayo.
Ay dalan. Tira-tira ng bagyo. Sayang saging.
Magsanang ko.
Hindi lang palay ang naperwisyo, pati saging, pati mga saging. Ay nagkwadta, ada, ada kwanadtan. Nag,
Hindi ka butay.
inabutan natin nag nagdisuor.
Cuma lang sih. Ito sa kabukla na.
Ag kwakadta, do kadta ulig ta. Apay mo
Sa takot di bak baklat ka. Alam si.
baka may sawa diyan o kaya kobra.
Ano ka lang si kubra.
Na
Ano na lang si kubra.
ito talagang ano ang pinamamahayan ng mga cobra, king cobra yan, mga ganyan no, mga kawayanan. Maraming ganyan.
Ikat iti, ati pati di. Ulag ng kasla chiko ti kulay na.
Basta chico. Eh, yung king cobra.
Hindi mapasak di abay na, ang anak puti, matay sa ko na. Kita ko di timaray.
Oh, pati kawayan talagang nag salasalabat na. Rinunrun na nga talaga ito niya. Sayang mga saging. Ate, mula ang dati tinatang, apo mayat tinatang ito eh.
Apa yang kagmulmula ti kuya ti Bagyo Beans?
Man.
Ati Bagyo Beans simulam to eh. Panagsiat Bagyo Beans to eh.
Ay, tigit sa siguro natin sa diyan.
Ay, nagpinta sa ito dagat to eh. Oh, mamataba yung lupa eh.
Nga, madito banda na to. Masalin.
Ha?
Masalin. Nagtubo mo mga bayat.
Sayang mga saging.
Naman sino nang ito kanya dati eh.
Atay?
Ay.
Ito siya.
Na ito, ay gidday dati di ko. Di man ba so mayari.
Ay, may D J D J na eh. Medyo kiling dyan. Imulak na kita ito.
Abati mula na natin naukay mo ti mais na.
Hansa mo mo yung ito eh.
Ma, naldaw. Ano pa man. Matsarap ang mga
Buti ito hindi tumumba oh. May bunga. Ang laki pa naman puno. Oh, isa. Isa, dalawa.
Begitu kan ko.
Na.
Oh, ah.
Ito ang hirap sa magsasaka pagka inabot ng bagyo. Wala kang anihin. May ate bitnong. Ah. Dapat nagtubo nga bulod to yan. Ay. Oh, pati mga papaya. Hindi pinatawad. Grabe talaga. Tubog.
Yung ano lang, yung, yung ugot na lang lang. Talbos ng kamote. Ay ano? Kangkong.
Imas ko na ko ano.
Ay, nalubaw.
Sura ko nalubo ako. Sura ko nang ano nagtraktor kadto yan. Kami pinsan. Ano traktor mo na minsan na tao. Dito sa ano.
Apo, malalim no. Masarap yan eh.
At ubog na yun. Pigsa ti ubog naman ko.
Maganda na sana pispanin yan eh.
Hmm.
Ito, talbos ng native na kangkong.
Hmm. Ato malakit na lubo naman na ito.
Masarap itong salad. Pwede ubing tayo. Dati ito, ado, inaadobo tayo natin ito nun, di ba?
Hmm.
Sarap yan eh.
Gitu pag gitu karkaray mo talan rin ito.
Oy. Ang dami oh. Oh, ang lawak yan.
Makadami sa tinong nam. Ha? Ito nagpatan na dyan sa.
Hmm. Diyan natin ipasok di jay.
Ya, ya gini. Matadua nga nagabay. Aking kaskas diyan. Siya oh, paano kagita pa sobra.
Oh.
Ito susunod. Yan ay kaya tuwan.
Ang tataga rin.
Hmm. Tidak nagnagtin.
Baka nangalap balangag mata. Kangkong.
May wala bala natin. Agay nga tao eh.
Adda mabanitam nagpakat ka manid tayo.
Kada.
Pagpapakatanta.
May sa. Luang sa kenapa nah tao.
Tao yan. Baka nanguha rin ng kangkong.
Hmm.
Yan oh, ang gaganda ng kangkong oh.
Nanti shopping. Madik kaya nga ito. Kena yung makan kay. May ano may lako natin kan mga silsil na ito magkat ko ano.
Aho. Sarap yan, kangkong. Yan yung native na kangkong.
Lanwa ni.
Wang.
Hmm.
Parang mas masarap pa nga ito native na kangkong kaysa yung puti eh. Kaya lang sabi kasi ng iba, ano daw yan, pagkain ng baboy. Hindi naman yung pagkain ng baboy.
Madida magkataro natin tilakaw.
Hana, ta siyempre.
Amuda mag.
Akala kasi nila yan, pagkain ng baboy.
Kasi kada lula ka. May pa di pa nangarupor na. Kami nga nailako ko ni ate, wala na.
Eh, naitsamba lang nga siguro nga awan ah, gatang. Pero pagka ano mo, i-canvas mo, eh, ano mo dun sa mga mga namimili, nag ano din, marami kang mabibintahan yan.
Ang pag nga.